Dito po sa Carmen Planas mga guys, so ito yun, napaka-area, ang dami ng nagtitinda rito sa Carmen Planas mga guys. So, shout out, shout out po sa lahat ng mga lahat ng nagpunta dito sa hikayatin ng mga pagtinda dito sa mga Carmen Planas. Ayan. Tayo sa mga about ng mga laruan dito mga guys. Pakuha ba ka? So mga charge dito, mga charge, mayroon tayong mga electric fan. So naghanap kayo mga iba't ibang mga uh, yan mga dito sa mga paninda rito sa mga, so dito update lang natin sa mga about mga paninda rito para makakuha kayo ng idea dito sa Carmen Planas sa mga guys, sa dulo ito mga guys. So, dami ka para ipapakita namin kung mga iba't ibang mga paninda rito. Ayan. So dito po sa Carmen Planas mga guys, so ito yun, napaka-area, ang dami ng nagtitinda rito sa Carmen Planas mga guys. Shout out po sa lahat ng mga lahat na nagpunta dito sa hikayatin ng mga pantinda dito sa mga Carmen Planas. Yan, mayroon pa na. Ito na ito mga ibang ibang paninda rito mga guys, yung mga itong mga pang display boss, oh. Yan. So magkano mga bintahan to boss? Mga ganito? Ha? Tatlo? Isang daan. Ayan, mga. So mayroon naman tayo rito mga guys, oh. Yung pangkat ng mga ano, yung mga salamin. Yan. Ito boss, magkano to?
seventy. Mayroon tayo siyang ano, yan, mga sing-sing dito mga guys. So mayroon tayong mga ano dito, mga charger, yung mga speaker. Ito power bank din.
Ah.
Ayun to. Oh, power bank oh. Yan, mga ito. Magkano bintahan to, boss?
fifty.
fifty. Yan. So mayroon tayong may Buddha rito mga guys. Oh. Ayan. Ito boss, magkano boss?
Dalawang libo ivory.
Dalawang?
Dalawang libo.
Dalawang libo daw.
Ivory yan, ivory.
Ivory. Yan. Sa mga Chinese.
Ang hirap
Yan, may mga ano kasama siya rito ha. Yan, mga ganun. Yan. Okay, salamat boss ha. Tapos sa mga about ng mga toys ha. Dito rin yung mga bintahan nila rito. Ah, thank you. Ako lang ha. Ito po. Mayroon tayong ano rito. <laughs> Sige po. Ayan po, mayroon tayong dito mga guys oh. Sa mga lagyan ng mga alahas. So baka naghanap kayo mga pang-display to mga guys oh. Ayan. So na-update natin na nakaraan. So ipapakita lang natin na hindi pa nabili pa rin ngayon hanggang ngayon. So pwede pa kayong humabol dito sa mga pwesto ni nanay no. Yan dito. Mayroon siyang ito. Magkano ulit ito, nay? thirty lang daw mga guys oh. Ito mga thirty, thirty lang. Yan. Lion. thirty. Yan dito. Okay, salamat. Yan, dito lang.
Yan ang
So yan mga guys, antique no to mga guys oh.
Hindi ako.
Magkano to boss? Magkano?
one eight.
one eight. So ito mga guys, si mabigat siya, Nara daw to.
Mercury yan, Mercury. Si Mercury.
Yan.
Legit yan, boss. Bangladesh yan.
Oo. Yan oh. one eight lang daw to mga guys.
Tawaran mo po. Sige, may tawad naman yan. Tawad ka lang.
Yan.
May mama, tumawad. Bigay ko. Pag magandang tawad mo.
Ah, boss. Hindi ko nakita to kanina eh. Ricardo no?
Puro mga Bangladesh yan. Solid yan, boss. Antik na, antik na yan. Kaya tumatayo yan.
Yan. Yan mga guys oh. So yan, one eight to mga guys oh.
Jump tsaka ano.
Pwede pa natin sama yan? Ayan. So ito mga guys, so one eight ang presyo. So ito mayroon tang ito boss, magkano ang benta mo naman yan?
Yan, boss.
two five? Oh, two five to.
Ano yan, bronze?
Yan.
Yellow.
Tanso no? Ayan oh.
Tower base ng India.
two five. So mayroon naman tayo sa mga sombrero ito, mga ito, mga original to mga guys oh.
Ah, mga
Yan, oh. Magkano binta naman to? two fifty. Mga ito, two fifty. So ito boss, magkano?
two hundred.
two hundred, yan, oh. So naghanap kayo, update lang natin mga para makakuha kayo ng idea mga guys sa mga sombrero dito sa Carmen Planas mga guys. So meron to. Ito boss, magkano?
Ayan, mahal lang, four hundred yan.
So four hundred to daw.
Yung loob, ang ganda.
Yan, mga four hundred to mga guys. four hundred. Ito white, magkano to?
Ayan, two hundred.
two hundred.
Legit din yan.
Okay, dito sa ano na lang yung mga boss, no? Sa mga paninda na may mga sapatos na maliit, yun, no? Parang mga hindi pa gamit, oh. So magkano to boss?
Ayan, four fifty yan.
four fifty. Yung hindi pa gamit yan mga guys.
Sa Arte mo na yan.
Ayun, mga mayroon tayong mga sandals o mga sapatos pang bata rito. So mayroon tayong mga sapatos, mga sombrero.
Kumain mo sombrero mo, malapit mo sa pinsan mo.
Ay. Ay. So yung mga sombrero na sa nauna mga guys, oh. Ano ba to? Anong anong logo to?
twenty lang yan.
<clears throat> Tayo, magkano binta mo to?
O, twenty na rin.
Oh, twenty lang daw mga guys. Oh. Yan, oh, twenty. Ano mga sombrero to, boss? Ayan. Ah, ano bang mga sombrero to, ano? Anong tribo to, boss? Alam mo?
Arnaw.
Maranao, oh yun, Maranao sabi ko nga eh. So mga Maranao pala. Oh, twenty pesos lang mga guys, oh. Mga tribo.
Ha?
So may mayroon tayong
Saka ko.
Yan, magkano to, boss? Ito?
two hundred.
Kano
two hundred nabili niyo. Oh. Kay tatay. Okay lang pakita. Yan si tatay, oh. Ah, shout out boss, oh, taga saan?
Taga Malabon.
Malabon. Yun, mga nabili ni boss, oh. Yung lulutuan kawali, oh. May takip pa.
Sa akin.
Oh, yun. two hundred lang. So ito boss, magkano to?
Ayan, mura lang yan.
Magkano?
fifty.
four fifty?
one fifty.
one fifty.
one fifty. Oh, ang ti ano to mga guys, oh, ang bigat, oh.
Una pa, una to lang tayo. Una, una to, una to, una to.
Baliktad.
Solid, oh. Hindi hindi kasama yung masking tape, ah, one fifty lang mga guys.
Hindi, una to, una to.
Ayan.
Hindi, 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 una, una to siya.
Palo. May takip pa, oh. Magkano ulit yan? two hundred. Panalo panalo ka na boss, oh. Mabigat pa yata. Ang bigat niyo, oh. So, ang kinaganda rito, oh, yung naglalak. Paglulutuan pa na ng ano niyo. Tampas to. Okay. Salamat, salamat. Oh, dito lang sa
Daya, saka salamin. Ah, Hans, saka salamin.
Gulo. Yan dito sa mga tropa natin. Tropa! Good morning! Tagay na lang natin yan! <laughs> Yan dito mga ano, dito mga paninda ni dito nga katropa natin, no. So mayroon tayo rito. Ano to, tropa?
Antena.
Antina yung mga guys, mga antina. So magkano to binta ng mga tropa?
one hundred.
two hundred. Yan.
Antena.
Yan mga ano din sa mga sa mga paninda ni tropa, oh. Mga iba mga ano. Yan. Oh, pili-pili lang po mga guys. So dito. Ano to? May ano?
Grado. Tas?
So magkano naman?
fifty lang.
fifty. Yan, dito lang mga paninda ni boss. Yan. fifty. Yan mga paninda ni boss. Oh. Yan, mayroon tayo ng bote, oh. Okay, okay. Oh, boss, ha. Ano pa? So mayroon tayo rito mga ano, mga laruan, no. Okay.
Yan,
Ayan, mga ano mga guys. <coughs> Yan. Sige. Alright, good morning. Good morning. Uh, shout out po kay Boss Mario. Oh, dito naman tayo sa mga paninda ni Boss Mario. Oh, may bago-bago pa to ah. Ano battery to, boss? Bago pa to, oh. Samsung. Yan. Dito mga Samsung na ano, battery. Yan dito ng mga paninda ni Boss Mario. Yung mga mga computer, yung wala na, paubos na ng mga paninda ni Boss Mario rito. Yan mga ano, mga sir, mga computer, mga may mga flashlight tayo rito. Yan. Ah, chargeable na chargeable na mga flashlight. Yan. Dito. So, yun naman guys. So, dapo naman tayo doon sa mga naghanap kasi mga takip na mga mga takip natin, mga kasirola. Yun, mayroon tayong mga laruan dito. Yung mga kay Nanay Conching, no, sa mga about ng mga kutsara. Yan, Nanay Conching. Ito, sandan lang. So, dito po. Ayan po sa mga kaldero. Saan? Ito?
Yan daw. Yan.
Yan, sa mga about mga paninda rito. Kay Nanay Conching.
Balot ah, balot.
Doon sa may ano, elementary.
Okay. Okay. Dadoy, wala siya, no?
Diyan si ano, wala pa si Elmo, nandiyan si...
Sino mo nandito?
Oo.
Oh?
Yan yata, andyan si Kabinting.
Si ano, wala.
Pambuntin. Saan kayo mga Elmo?
Dito, dumiretso dito.
Oh, gumanon doon. Ayun.
Ayun pala eh.
<laughs> Wala. Ay, sapatos, oh. Umakit ka na doon? Umakit ka na doon? Umakit ka na? Oo. Umakit ako. Naraon mo na yan?
Meron ako doon kahapon, hindi ko pa na-upload.
Ah. Puta, wala na. Ubos na nga akin eh.
Yun, una ko pang ano dyan kay Sir Alan.
Dito na pala si Dodoy, oh.
Sino?
Boss Doy.
Oo, nandiyan na.
Nakunan ko na.
Ito magkano rin dito?
Umakit eh, Papansin T V sa taas eh. Nakita mo?
Oo.
Akit mo na ako doon. Ha? Akit ako. Oh, wala pa ako doon eh. Oo.